Hello mga katongs, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Ayan, maaga kami nag-spray ni Ted dito sa kabila. Inulit-ulit namin. Tig isang karga na lang siguro kami. Pang uod. So, ayan nga po, bali kahapon galing tayo ng sangitan. Ayan. Shoutout nga po pala kay Sir Primo.
Ayan mga katongs, tapos na kami mag spray ni Ped. So ito nga po, tatanim na namin mamayang hapon to yung mga sili. Okay na, medyo malalaki na. So mabungkalan na rin po nila yan. Mamayang hapon, tanim lahat yan. Yari yan. Yan yung una nating tinanim, oh. Buhay na. Ayan oh. Patatabaan ko na ng calcium. Patabaan ko na ito ng calcium yung tatlong tuling para pumulas siya agad. <laughs> So shoutout nga po pala kay Sir George at saka kay Ma'am Helen. Ayan. Maraming salamat po sa suporta nyo at masaya po kami na nakilala po namin kayo kahapon, pati kay Sir Lexter, yan, sa kanyang anak. At sa mga kasama niyo dyan sa Sangitan, yan. Maraming maraming salamat po sa suporta niyo. <laughs> Ito mga katongs yung Nagkaroon tayo ng konting kumbaga pagsubok nga sa mga naging tanim natin. Na nasira yung kamatis, yung sili sa hindi sa mga naging pag-uulan. Yung talong, ayan, ganun din. Pero yung talong, okay, nabubuhay, kaya makarecover. Pero yung sili, yung kamatis, ala tayo na, lugi tayo sa kamatis, sa sili, kahit pa paano naman eh, okay. Pero, siyempre, hindi po naman porket nasira yung mga sili natin, yung mga tanim natin, eh susuko na lang tayo. Talaga nandun yung point na nanghihina, masyado akong nag-isip, na-stress sa kaiisip, siyempre. Problema yun eh. Kung paano kami makakabawi. Siyempre, nagsimula na eh, namimitas na tayo ng sili eh. Tapos eh, biglang mawawala, mahihinto yung bunga, pati yung talong. So, alam niyo yung pagod ka na, stress, tapos <laughs> stress ka kakaisip. Pero yun eh, nalagpasan po namin, nalagpasan ko. At sa awa po ng Diyos, <coughs> siyempre hindi tayo nawala ng pag-asa. Sabi nga, subok tayo ng subok. Nung nagdaan ng mga araw, siyempre, talagang kahit kapapaano naman mga tongs, may hinaharvest tayong sili. Tapos mahal pa. Nung una, nakatatlong bundle tayo. Ang presyo 180 isang kilo. Yung pangalawa, 8 bundle. Ang presyo 150. Yung dinala nga po namin sa sangitan, pangatlong pitas, 8 bundle uli. Ang presyo 130. Kahit pa paano may sumasagot sa nagiging panggastos dito. Sa ngayon, talagang medyo kumbaga bumabangon na uli. <laughs> Medyo bumabangon na talaga tayo. At yun nga, nakaka-recover na yung talong natin, kasalukuyan ng naglalaglag ng bunga. Bukod doon, nagtatanim na tayo ng siling panigang uli. Naka-prepare na lahat, tatanim na lang. At ito pa isang maganda. Ito talaga nagpapawala ng stress <laughs> namin. Ito, ayan.
Ngayon nga po, ang ginagawa namin, ang ginagawa ko pala, nagkukuha na ako. Naayos ko na yung baging nila, pinapalupot ko kasi ayan, para hindi sila magpalupalupot hanggat bata sila. Tapos yung iba nasa gitna na ng daan, tudling. So kailangan nating tulungan para umakyat. Tayo dito yung sitaw, ilan linggo na lang, balik na lang sigla natin dito sa pag-harvest. Kasi ang tagal natin walang harvest mga katongs, nahinto. Pero sabi ko kahit pa paano may nakukuha tayong sili, yung siling Taiwan. Ano to? Ito, pagka ito namunga, eh hindi naman tayo pababayaan dyan. Yung luwang na yan mga katongs. Bali, 2 kilo nga po ito, no? Yung nauna. Yung 1 kilo, hindi ko pa naitatanim. Binomba ko nga po yung dulo, yung pandamo. Binomba ko muna para at least pag tinanim natin malinis. <coughs> Ayan. Maganda yung kwan dito mga katongs, yung pinapataba ko dito, Yara. Ang Yara na Unique 16. Ang Yara kasi mga katongs, triple 16 yon. Maganda nagiging sanga paglabas ng baging ng sitaw, makapal. At yung puno niya, yung baging mismo pala, tumataba.
Tapos hanggang sa mamunga, puro yara. Siyempre gagamit naman tayo ng kwan dito. Winner. Winner na yara. Oo, mabilis ang bunga ng sitaw, ang buhay ng sitaw, pero ano, pagkayari ng sitaw, subukan natin yung iba. Pwede naman mataniman uli yan eh. Yung balag. Susulit yan. Papahinga natin sa sitaw, tapos tatanim tayo ng iba. Yo mga katong, sa ato yan na nga po. Kanina habang papalupot ako dito sa sitaw, papataba nga po sila. Tapos ayan, kaya rin nila yung dulo at saka yung gitna na black na yon. So hanggang tanghali. Ngayon mag alas 3 pa lang, ayan, lumamig na. Kaya yari na nila tong bungad. So nagpapataba nga po sila. Saan na ike? Isang tabo ano, isang pan. Yan. Ha? May ahas ba?
Tatlo na nakita ko kanina.
Ha?
Tatlo. Ito, ano dyan sa ilalim mo?
So pinapatabaan nga po nila doon sa dilig. Yung talong natin. Kaso tuloy na sana yung mga bulaklak na makapag-harvest na tayo mga katongs. Tagal-tagal na tayo walang harvest na gulay. At mayayari nga saglit nyo lang yan ano. So umulan at hindi, magtatanim na sila ng ano, magtatanim na pala kami ng ano, ng sili. Ngayon hapon. So tuwing hapon lang naman eh, kung gaano lang maitanim natin ngayon. So bukas naman ng hapon. Mahirap magtanim ng ano ng kwan mga katongs. Mahirap magtanim ng umaga kasi napakainit sa tanghali. Ito nga po ano, nagpapalubot ako dito sa sitaw natin. <laughs> Yan, hangin, humahangin. Kaganda na sitaw mga katongs. Oh.
Huwag ka muna. Baba ka muna, huwag ka muna sumumpa. Nakailang tudling na rin ako dyan. So, ako lang naman, kaya ko na yan. Kinataas ko lang. So, ayan. Dito sila kumukuha ng ano, tubig. Ang ginagamit natin pataba mga katongs ito. Yung nilusaw na dalawang sakong triple 14 na atlas doon sa drum. So ito yun. Tapos hinaluan lang natin ng winner, Yara. So tuloy tayo dito mga katongs, magpalupot ng sitaw. Kaso ayan ay ulan. Uy. Pagka umulan mga katongs, kahit na naman hindi naman pala umulan. Umulan at hindi, magtatanim kami ng sili ngayon. Kung umulan, kung hindi umulan, babasain lang namin yung pagtataniman. Kung umulan, makakamenos tayo sa patubig. So, ay si Rodin ko, Rodin. Ganda rin yung umulan para mabasa yung ating mga halaman. Medyo tuyo na. Ayan na nga po ang sitaw natin. Gumagapang na sa gitna. Uy, umulan na sana. Ilakas mo ng konti. Yan. Ilakas mo lang ng konti. Konting-konti lang. Okay. Lumakas na nga. <laughs> Lumakas na nga. Maliligo naman tayo eh. Ang gagawin natin, pagka humina na yung ulan, magtatanim na. Huwag hayaan natin muna mabasa yung lupa.
Ay. Ayan nga po mga katongs, bali. Nagtatanim kami ng sili. Ayaw, one, nung umulan tapos huminto, ayan, nagtanim kami. Tapos biglang lumakas naman. At ayan dito. So okay naman yung naitanim namin kasi hindi naman tatangay niya, nasa ibabaw. Tigil-tigil din kaming lima. Ayan. Nilalamig na daw sila, kaya bukas na lang ako. <laughs> Naliligo si Pedro. <laughs> Ta! Woo! Ano ba ta? Ligo ka na! Nagkapote ka pa, basa ka na!
Ay, mabasa po.
<laughs>
Oh, hindi ka sa pula na bareta, no?
Ayun na. Konti na lang. May powder doon. Pangurang.
Oh.
Sige, bili ka. Eh, ka ni Ped. Maliligo daw sana siya, wala daw sabon.
Hindi ko nga mo sasabon.
<laughs> Hindi, binigyan ko lang ng sabon. Ibig sabihin, hindi daw maliligo pag wala sabon. <laughs> Ay, basa-basa na. <laughs> Ayan, no? Lakas ng ulan. Tama-tama yan sa mga tanim natin, yung lalo na sa talong. Sa talong at sitaw.
Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.